The resemblance of the plot to the Japanese animated movie na Your Name. What's your reaction?
Hindi na ako nagulat or nagtaka kasi initial reaction naman yan ng audience when they see a movie or a film with the same theme. Normal naman yan. Ang tawag doon kasi is film tropes. So, para lang yung kabit kwento, uh, time travel kwento, alien kwento. So, we writers use that device to make some story. Parang ano, kuwari may naisip akong kwento, pero tungkol siya sa magkaibang timeline. Will I stop myself writing it dahil may gumawa na? So I think it's not a big deal for me.
All right. Thank you, M J. Let's call in si Alan Sancon. Alan.
Hello, hi Francine, hi uh, Mosang and Direk. So congratulations, no, pasok sa M M F F yung My Future You. Remember, nagkaroon tayo ng press con presentation dito and then hindi namin na-expect na mapapasok sa, sa M M F F. Though, Francine, tanong ko lang, saan kayo, dahil first movie niyo to, di ba? Saan kayo pinaka-excited dito? Bukod sa sasakay kayo ng float at kakaway sa mga fans ninyo, di ba? And ano pa yung mga ibang mga ina-expect namin na, na, na gagawin ninyo? Promotions, di ba?
Um, sa lahat po ng ginagawa namin, excited kami. Ah, kahapon po, kakapunta lang po namin sa bayan ko sa Dasma. So, sobrang laking pasalamat ko rin sa mga kababayan ko dahil iba yung pagsalubong nila sa amin. Talagang sinalubong kami ng pagmamahal. At sa mga susunod pa, um, ang nilook forward po namin, um, yung float po, float parade. Um, hanggang ngayon po, excited kami kung anong itsura ng float namin. And first time din po namin gagawin. Tapos, pagkatapos nun, siguro um, Pasko, kas- Pasko sa mga sinihan. Yun kami yung, doon kami excited. Um, gusto namin mang sorpresa ng mga nanonood sa sinihan. Yun po.
So expect namin iikot kayo sa mga sinehan during Christmas.
Gusto po namin, opo.
Si Francine naman.
Um, actually pareho lang din po, pero sobrang excited din po kasi talaga ako sa parade eh, yung sa float parade namin. Um, tsaka syempre po, yung mapanood to ng mga, ah, ng mga tao. Kasi po, um, lahat kami dito pinaghirapan po namin to. So parang lahat ng hard work at pagmamahal sa ginagawa namin, pinagsama-sama. Tas eto po yung regalo namin sa pamilyang Pilipino. So yun po, dun po ako mas na-excited.
Thank you. Congratulations.
Salamat po.
Thank you, Alan. Rose Garcia is next.
Ayan. Hello, good afternoon. Um, kayo sa FranSeth, coming from the title of the movie, My Future You, kayong dalawa ba, are you the type na uh, who will really plan for your future, uh, or may pagka-warrior, yung mga ganon sa magiging future nyo? And at the same time, paano na, napipicture out nyo ba? Paano kung pagdating ng future, wala na pala yung isa't isa, hindi na pala kayo magkasama sa future na yon, ah, anong mararamdaman nyo?
Mas lalo po ako nag-worry sa future ko. <laughs> Hindi ko naman po naisip yun kanina. <laughs> Um, ako po, as an overthinker na tao, opo, iniisip ko po yun sa maraming bagay. Pero ngayon po, tinuturuan ko yung sarili ko na i-embrace yung, yung moment, yung present. Kasi magiging memory ko rin to eh, pagtanda ko, pagdating sa future. Gusto ko maganda yung mga mabibitbit ko. And ayokong maging if din yung um, hindi kami parte ng future ng isa't isa. Um, kasi malaki naman po ang ah, papel namin ngayon sa buhay ng isa't isa. Kaya um, sana lang po um, mapangalagaan din po namin yung friendship na meron kami kasi um, matagal din po eh para umabot kami sa level ng friendship namin ngayon. Kaya um, it's more of taking care of each other para sa ikagaganda ng future ng isa't isa.
Um, ako po, gusto ko rin na yung future ko, syempre, ah, doon ako sa masaya. Gusto ko masaya po ako. Lahat naman tayo, um, sana yung future natin is okay tayo, masaya tayo. At ngayon po, um, hin- hindi ko sumagi sa isip ko na what if sa mga susunod, um, hindi, hindi na kami magkasama. Never po yun sumagi sa isip ko. Ang talagang plano ko eh, mas galingan pa. Mas galingan pa namin para mapatunayan namin. Saka kahit naman magkasama kami, hindi naman namin kinakalimutan na in terms of work. Sa show, showbiz, siya si Francine Diaz. At ako naman po si Seth Fedelin. At may FranSeth. Malinaw po sa amin yun na ang kay Francine, kay Francine. Ang, kay, ang para kay Seth, para kay Seth. Ang para sa FranSeth, para sa FranSeth. Yun po, hindi kami yung FranSeth dapat palagi. Kasi Doon kami nagsimula eh. Doon kami, um, yun ang kabilin-bilinan sa amin ng mga magulang namin, mga taong nagmamahal sa amin na suportahan natin ang isa't isa, magtulungan tayo para sa future, mas madali. Mas um, kaya natin harapin kung ano man yung mga mangyayari. Pero ngayon, um, talagang nasa isip ko at nasa puso ko na gusto ko siyang kasama. Happy ako pag kasama ko siya. At peace ako pag kasama ko siya. So, yun po.
Thank you, Seth. Before I give the